LuisManzano, binanatan ang mga bashers matapos ang panayam kay Carlos Yulo. Hindi pinalampas ni T V host Luis Manzano ang mga negatibong komento mula sa ilang netizens tungkol sa kanyang panayam kay two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo sa kanyang vlog na LuisListens. Matapos maglabas ng kanyang video interview kay Carlos, ilang netizens ang nagpahayag ng kanilang hindi pag-aproba sa nasabing panayam, ngunit hindi nag-atubiling sumagot si Luis sa kanila ng may halong katatawanan. Isang netizen ang nagkomento, "Sir Lucky Manzano, sunod na interviewin mo pa ito, mag-a-unfollow na talga ko," na agad namang sinagot ni Luis ng biro, "Baka nga interviewin ko pa po talaga ulit para lang mag-unfollow ka, teka tawagan ko nga." Isa pang netizen ang nagpahayag ng kawalan ng interes sa nasabing vlog. "Sa lahat ng vlog ito yung hindi ako interesado, LuisManzano." Komento ng isang basher. Bilang tugon, nagbigay si Luis ng prangkang sagot na ikinatuwa ng kanyang mga tagahanga, "Di ko mahanap yung pake ko po." Sa kabila ng mga negatibong reaksyon, pinatunayan ni Luis na hindi siya basta-bastang mapapaapekto ng mga bashers. Ang kanyang witty at kalmadong tugon ay umani ng papuri mula sa kanyang mga loyal na tagahanga, na mas lalo pang humanga sa kanyang pagiging matapat at masayahin sa kabila ng mga kritisismo. Patuloy na nagpapakita ng kanyang kakayahang magdala ng magaan at masayang vibe si LuisManzano, kahit pa sa gitna ng mga isyu at pang-aalipusta online.